Hello, hello, mga katigs. Manananghalian na tayo. Ito yung pagkain namin ngayon. Ika-caption ko na lang mamaya. Ito yung ginawa ko kasi gagawa ka, ikaw ang gagawa eh. Ito ang ginawa ko. Ito, ewan ko kung ito siguro ay beef. Baka pork ito. Dalawang pork, dalawang beef ang inano ko. Tapos lagyan ko guacamole. Naglagay din ako ng tomatoes. Yan ang ginawa kong ano. Kasi bahala ka kung anong gusto mong ilagay. Kaya ito yung ano, pagkain ko ngayon. At saka, ang soup namin ay chicken soup. Yan. Masarap. <laughs> Kasi ganito sabaw eh. Hindi malapot eh. Hindi yung beast. Ito naman, pinulbusan na, ewan ko. <laughs> Pinulbusan eh. Sinabuyan ng pulbos. <laughs> Kaya ngayon, kumuha rin ako ng dalawang lemon kasi masarap piga ng lemon ito eh. Konting-konti lang ipipiga mo para masarap. Ayan. Okie dokie, mga katigs. Wala na tayong gagawin kundi kumain na. Huwag tayong maantay. <laughs> Ito pala yung ano, yung kinuha kong ano, panulak. Kalahati lang pala. Ayan. Kaya ngayon, ano pa inaantay natin? Magpakabusog na tayo. Kasi yung daldal, walang hindi nakakabusog yung daldal. Kaya kain na tayo. Bye-bye, mga katigs.